Magandang araw mga ka-feather range. Update dito sa aking manukan. Ito, magpapakain ako sa aking mga manok. Ito, mga two months old. two months old, magti three months. Gagawin ko rin materyales yan. Lalaki niyan. Oh. Naka pure feeds pa yan. Silang dalawa. Hmm. Para gumanda yung paglaki nila. Yan. Lalaki na oh. Magti three months pa lang yan. Ayan. Dito naman sa kabila. Pure feeds din ako dito. Ito. G M P four. At saka may halong trigo mais. Huminto na naman sa pangingitlog yung mga manok ko. Dahil siguro sa pabago-bagong panahon. Eh, ulan araw, ulan araw dito. Ilang, ilang linggo na. Naapektuhan ng pangingitlog nila. Kahit na naka pure feeds ako, ganun pa rin eh. Humihinto sila dahil naapektuhan dahil sa panahon. Ito, pakain tayo. Naghihintay na. Tayo. Hagis-hagis lang. Yung isa pinakawalan ko na. Kaso takot pa. Inaaway nitong isang pulahing kabir. Itong mat-, mas, itong matanda, pero mas matanda ito. Ayan o. Ang laki din yan, kaso ang pangit niya ngayon, naglulugon. Ayan o, takot siya. Bigyan na lang natin dito. Di ko pa naayos yung panggiling ko. Dahil busy ngayong ilang linggo ng busy. Dahil na ospital yung mama ng asawa ko. Siya ang nagbabantay. Kaya hindi ko maharap.
Kaya ito, pure feeds ako. Hindi ko pa nagagawa eh. Pero gagawin ko yun. Hindi pa pwedeng ganito. Ang hirap. Okay din naman to. Sana kaya naman. Kaso nga lang, mas malaking kikitain natin kung maghahalo tayo ng patuka. Masyadong matapang to. Yun sila. Ngayon maganda ang panahon dito. Tapos bukas ng umaga uulan. Tuwing umaga umuulan tsaka hapon. Pero ngayon maganda ang panahon eh. Oh. Maliwanag. Sana magdire-diretso na yung ganyan. Para dire-diretso rin ang pangingitlog nila. Hindi na naman ako nakakapag-ipon ng itlog. Dahil wala nga akong nakukuha sa kanila. Ang gaganda na ng mga manok ko. Ang gaganda katawan niyan. Mga walang, tsaka walang sakit. Walang sipon, walang kahit anong sakit. Ang pinapainom ko lang dyan na tubig, tubig lang, tsaka minsan nilalagyan ko ng Sunrox. Hindi ko pa sila napupurga ngayon. Pero pupurgahin ko yan. Purga tapos ligo pag hindi na nag-uulan. Papaliguan ko. Tsaka purgahin. Lalapad no. Ito takot eh oh. Kanina ko lang yung pinakawalan eh. Hmm. Matanda na yan. Ang haba na ng tahid oh. Ah. So ang pangit niya ngayon, naglulugon siya eh. Takot pa siya kasi ngayon lang nakakawala. Inaaway nitong isa kong malaking pulahin. Mga beer. Pero masasanay din yan, hindi na rin niya naawayin.
Ay, nagawa na siya ng bata. Masyadong matapang eh. Pinakawalan ko para makakalakalahig siya. Hmm. Ang laki niyan. Kaso hindi siya ganun kabilog. Pero ang tangkad niyan. Hmm. Oh. Akala ko magdedire-diretso na yung pangingitlog nitong mga to. Huminto pa rin. Pero kondisyon pa ang mga yan. Purgahin ko na lang muna uli. Siguro naman tapos na ang tagbagyo. Kasi nakaka-apekto rin sa kanila pag laging ulan-ulan. Ulan, aaraw, ulan, aaraw. Kaya yung pangingitlog nila apektado rin. Hmm. Bigyan ko sila mamaya ng Madre de Agua. Ayan o, Laguna tuloy oh. Diba, hanggang dun yan. Hanggang dun yan, may Madre de Agua yan dun. Hmm. Bigyan natin. Ah, kainin nila yan oh. Oh. Kumapal na tuloy ito. Di na nababawasan eh. Ilang linggo na. Ang pagputol ko nito tang sa ganto. Hindi dito sa dulo kasi para tumaas siya. Sa likod.
Ano? Ito dito puputulin. Yan, tutubuan uli yan. Pinagputulan na yan. Ayan. Yung iba kumakain na ng Madre de Agua. Yung iba tumutuwa pa na. Hmm. Maganda talaga merong ganito, Madre de Agua. Kahit hindi mo damihan patukain, agisa mo lang ng Madre de Agua, mabubusog na sila. Hanggang dito na lang mga ka-feather range. Sana nagustuhan nyo yung mga gantong video. Tsaka baka pwedeng pakisubscribe naman itong channel ko. Hanggang dito na lang mga ka-feather range.